Kaya taga-are. Tayo.
Ayan na po si Mang Onjing, 70 years old.
Taga
Siya po ay naghahapin o kaya nagbibiwas.
Kaya sa 7 yun?
7.
Binilan ko po siya ng bangka kasi wala siyang magamit para makapaghanap buhay.
Tatanong ko. Pero kung ano,
Tapos minsan nahingi ako ng 20 pesos para dun sa arkila, parang style arkila pero 20 pesos lang po.
Kanina kasi, nakaano na oh. Tsaka maano pa yun, madubli pa ako. Bibili pa ng pula. Hindi, kasi kami syempre magpipintura pa kami ng pula.
Pang ano lang ba, yung pang pintura o
ay pang-iba
Opo, hindi kagaya ng bibili na kami ng epoxy primer na pula, hindi na kami bibili ng pulang pintura.
kaya pang epoxy. Pero pag kaunti lang yung huli niya, kahit 20 hindi ako nahingi. Ako rin lang po di ang nagtitinda ng kanyang isda.
Pandamot man.
Ayan na siya, oh. Ganito guys ang gusto kong tulungan ng mga tao, yung mga walang mga hanap buhay.
Oh, buhos mo na!
Kasi sa pagbibiwas kasi magaan kahit medyo matanda ka na, nakaupo lang naman, naghihintay ka lang kung kakagatin ng isda yung iyong pain.
Ayun baga, planggana. Wow! Okay, tamo, dami niyang huli, oh.
Hindi ho mahirap, kaya nakakagalaw-galaw pa rin po kahit mga matatanda na o kaya yung mga kapatid ko, binibilhan ko ng mga bangka.
Sa kanya lang yan mag-isa. Bakit pera din naman ang punong, ah.
Yan, kahit papano ay nakakatulong ho tayo. Sana naman ay mas makatulong pa ako kapag ako'y kumita na
Ano ba?
Tapos, kuntsaba pati si ano pati kumuha.
sa YouTube. Lalo na kapag nag-aalon-alon dito sa amin, nakakaawa ho yung mga mangingisda.
<laughs>
Kaya yan ho ang aking pangako sa aking buhay na pag ako'y makasahod na sa ating YouTube, ay tutulong ho tayo sa ating mga mangingisda.
Oh, punong. Buhay baga sa punong. Kaya taga-are. Wala na naman si Bang.
Yan mo si Mang Injing. Yan. Yan mo, oh. Matanda nang may huli nito. Ang ganda daming huli.
Bata pa yan.
Bata pa pala kasi maliit eh. <laughs>
Bata pa yan.
Ito ang hinuhuli dito sa Tagkawayan. Bisogo.
Di kasi pwede tigilan yun kasi timpla na eh.
Ang pupulin niya. Ang pupulin niya. Ang pupulin dati yung pagpupulin niya. Hindi yan magpulin. Wala yan, eh.
Ano grabe man na walang big?
Tatlong piraso.
Baga, lima baga.
Ikaw lang nagsabing tatlong piraso.
Anim.
<laughs>
Huwag na, timbang na eh.
Yan.
Oh, ang big niya ay kalahati.
Puro small na yan. Wala pa ng medyo mo. Oh.
Yan, medium yan, sus. Hirap-hirap maglaot.
Wala.
Pilitin na. Sige, lagay mo.
Ano to? Medium na yan? Ito?
Sige na.
Ay, hindi yan.
Grabe na, hindi isama na to oh.
<laughs>
Bakit ba mas marunong pa kayo sa akin? Akong nagtitinda. Alam mo kahirap-hirap
Ito pa oh.
maglaot.
Ito pa oh.
Pispis na yan.
Yan.
Pispis na.
Ito pa oh. Ang sabi mo, pwede yan eh.
Small na. Small na yan. Oh, small na. Wala na.
Hirap-hirap paglaot. Maka isang kilo man lang na medium. Iniritin natin ang isang kilong medium. Ba't alam mo naman eh, pinaghirapan ng matanda yan.
Ano sa'yo matanda? Bata pa yan.
<laughs>
Batang isip.
Oh.
Oh, isang kilo.
Batang
Saro.
Oh.
isip.
<laughs>
Panis. Sa medium, small.
Bakit pa kasi marunong pa kayo kung nagtitinda?
Pareho na tuloy yung small tapos medium.
Mas malalaki pa nga yung punong iba.
<laughs>
Yung ibang mga punong malalaki-laki sa amin. Ano, tinagaan ko na rin siya.
Uy, isang tao lang ang may gawa nito. Tignan mo yung kakabigwas mo niyan.
Ilang oras lang yan.
Hindi.
Ang aga pa, anong oras pa lang?
Tanghali na.
Alauna.
Ito ba na?
Tanghali na wala pa akong isda.
Alauna, 20. Oo, ang aga pa niya. Pag-isa lang yan, saka bibigwas mong ganyan, oh.
3 kilo.
Oh, tatlo na lang. At oh, nagtuturulo.
3 kilo.
Puro, puro, puro
3, 1, 5.
Pain, 1/4.
Oh, ito ang kanyang konsumo pagpunta sa ano, laot. Gasolina, 65. May Lucky Me kasi kain siguro siya doon sa laot, 25.
Lucky 7.
Laki man.
Lucky 7. Yellow, 3 piraso.
Laki 7, ulam.
Biscuit. Tsaka ang pain niya ay 50 pesos, 162. Minus dito ng 162. Ayan. Magkano na ba? Ito yung konsumo mo. Yan po. Ay, may 80 pa pala.
May 80 pa, bawasan mo pa.
Magkano yan?
378.
O, 378. O, sige, 300 na lang. May dos ka pa pala.
Para.
<laughs>
<laughs> May tuon na naman, may tuon na naman na dos.
May dos ka pa nga.
Hindi, may tuon na na dos.
78 eh.
80.
80. Ay, oo nga pala.
O bawas.
<laughs>